Isang mapagpalang umaga sa inyo mga parekoy. At ito nga, meron tayong gagawin na matindi-tinding kainan mga parekoy. Magluluto tayo ng adobong manok. Ayan, no. Ready na rin itong ating uh, kanin dito. Ayan, no. Au! Mainit-init pa, bagong luto. Napakasarap na kainan to. At ito nga ang aking kaibigan at naghahati pa ng uh, sili. Hindi talaga pwedeng walang sili mga parekoy dahil ito talaga ang ano eh, nagpapasaya ng ano, pagkain. Oh, ayan po ang ating uh, grupo. Oh, at nag-aabang-abang lang talaga na maluto. At ito at pinapaapoyan pa. Bilisan mo pagpaapoy dyan, Brad. Ba? Paano maluluto yan? <laughs> Oh, abang-abang lang sa mga tropa. At uh, ito nga, nautusan tayong uh, bumili ng uh, paminta. At uh, kinulang yata para malasa-lasa naman ang ating uh, pagkain.
Mas bang? Pabili! Pabili po. Pero mapabili pong paminta. ten pesos, paminta. Hmm. Nakarecord yan. <laughs> Iyo. Okay, thank you po. Ito na po, papunta na po sa tropang uh, mangangain. At uh, maluluto na po itong menudo. Ay, adobo pala. Oh. Oh.
Ah. Oo nga daw. Ito na, ito na, abangan na nga ang mga tropa natin. Mukhang mga gutom na gutom na talaga rin eh. Oh. Hala, abang-abang lang silang maluto. Ito mga pare ko, itinimplahan na. Nilagay na ang toyo at mga magic sarap oh. Malaan ko lang kung hindi ka ngayon sumarap oh. Napakainam naman. Oh, pinaliguan na ng toyo mga pare ko. At mukha talagang wala na makakapigil sa sarap nito. Isang malupitang kainan na naman na magaganap. Oh, talagang dinagdagan pa. Sige, ilagay mo lahat. Oh, ubos naman isang pakete ay. Hmm, ano pa ang kulang? Lagyan na. Oh, ayun, nilagyan na ng kalamansi. Yun ang tunay na nagpapalasa rin talaga oh. Kaya talagang walang kalugi-lugi sa lasa. Yan ang mga adobo. Hmm, tapos may mga ano pa, may mga seasoning pang ilalagay. Kaya talaga namang kahintik-hintik na kainan to mga pare koy. Ni-ready na mga pare koy. Ito na nga oh, nakalatag ng saging. Tuwan-tuwa na naman si Buddy oh. Hala, oh, at nag-uugas na nga ng kamay. Ready na sa pagkain. Uy, ang mga kaibigan kong pogi. Yeah, yeah.
Uh,
Hmm, ayun. Aba, iho, bakit mo binabalik ang kanin?
ba't binabalik mo ba di?
Oh, nakalatag na eh.
Abay, oh, ibinalik na naman. Abay, talagang kakaiba ka, buddy. Hindi ko alam kung anong gusto mo mangyari. Ikaw ba'y magpapakain o ayaw mo? Ay sabihin mo lang at nang hindi nakainin yan, oh. Eh, ito nga at luto na. Luto na ang adobo. Oh, yan ang masarap. May sabaw-sabaw. Yo, at ito na, hindi na mapipigilan mga pare ko. Kumuha na ng mesa. Oh, ay lasa ko naman eh talagang maganda-ganda ang kainan pagka ganun eh. Oh, anong plano? Yun, inilatag na. Doon pala lalagay ang saging. Maganda-ganda nga naman at mahihirapan sa upuan mga pare ko. Yun ang purpose. Oh, napakagandang salida nito sa pagkain mga pare ko. Oh, ay salhukin na. Yan, oh, ngayon mo salhukan, buddy. Diyan ako ngayon naniniwala sa iyo. Hindi yung kakabigin mo pa. Oh, yan. Ikalat mo, damihan mo. Hmm. Para talagang parte-parte. Hindi yung sa side mo lang ilalagay. Mamigay ka. Oh. Sa daming yan nilasa ko eh. Busog lahat tayo dyan. Sa daming yan, oh. Aba. Ganon. Abay, napakawagal naman. Gutom man na eh, ayaw pang i, ano lahat. Yan, oh. Ay, nga. Ito na, ang main event. Oh. Inalok na. Isinalin. Oh. Napakainam na adobo, aray. Yan ang mga adobo, oh. Kalalaki ng gayat. Lasa ko'y makakuha ka ng dalawa niya, busog ka na. Kahit hindi ka na magkanin. Oh. <laughs> Yan ang gusto ko. Hmm, sige. Ready, halyok. Pati sabaw. Oh. Ayun na nga. Kinuyog na. Hoy, magdasal naman kayo. <laughs> Hmm, ayun, sige ko. May sarili plato. Ang tatay yung bait. Oh. Dinali na. Abay, huy, teka lang. Abay ako yata ay mauubusan. Ako hindi pa nasa call. Hmm, paano mga pare ko, eh? Ay ako'y nauunahan din eh. Talagang kita nyo naman ang kalyukan nila eh. Ay dyan na muna kayo mga pare ko. Yata ako'y susubo rin muna. Lasa ko naman niya ako'y mapag-iiwan na nire. Pagka ganun eh, oh. Oo, talaga namang hindi naman mapigilan ng mga ngitian ng uso eh. Oo. Ay siya, sige. Diyan na muna kayo mga pare ko. At kami kakain na rin muna, ha? Sige, babush. Update ko na lang kayo mamaya mga pare ko. Kung... Eh, ito mga pare ko, oh. Tapos, dighaya na. Simot naman eh, oh. Ba, ay talaga hindi na tinirhan ng aso ng kahit naman lang mga simi-simi eh. Oh, ayun. Sara pa naman eh. Dighay, oh, inom na tubig. Yan ang sinasabi ko sa kainan, oh. Aba, di pirmi lahat, oh. Mga hiyad. Ang lalaki ng mga tiyan.